Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa tagapanood po natin. So welcome back to my YouTube channel. So ngayon mga katets, may ipapakita naman ako sa inyo tungkol po sa paggawa ng gold detector o gold locator, long range locator. No, so uh, ngayon ipapakita ko sa inyo itong ating gagawin ay ito po yung tinatawag na mini single upgraded. So ibig sabihin na mayroon po tayong idagdag sa sa gina ano po natin sa una po nating vlog na mini single. Mayroon po tayong dinagdag na load at saka uh, yung ating gagamitin ay magnetic wire number twenty-one at magnetic number eighteen, no, ito. So ito po yung materialis po natin. Kailangan mayroon po tayong uh, tinatawag na uh, female adapter na uh, one half at P V C na one half din, no? So ito po yung female adapter at saka ito po yung uh, P V C, no? So ito po yung uh, stainless three zero four na hindi po ano, dikit ng magnet, at dalawang bolt at isang bearing. O, ito. So, vlog po natin. Ito kasi marami po yung nagsabi, nagtanong, no? So, so pangbigyan po natin yung mga followers po natin para po na sila po yung malaking tulong po sa ating uh, pag-vlog, no? Sana Uh, tulungan niyo ako mapalago po yung YouTube channel po natin para marami pa po tayong mga tips na gagawin para po sa mga gold locator, no? So ngayon, uh, magsimula na po tayo. Ay yung gagamitin po natin para sa pagbubod, ito pong aluminum tube lang, ha? At at antenna, no? Oh, yan oh, antenna. So yan lang po, no? Magsimula na po tayo sa pag uh, bubod, no?
So uh, before po sa ano, before po nat, nat, natin ito pagpatuloy, uh, mayroon po tayong uh, video na ipapakita, no? Dahil ito po yung nagpapatunay na legit po yung ating locator na ginawa mga ka-T H. Um, ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Uh, i ano po yun sa ating mga uh, followers dito sa ating YouTube? Uh, isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na D I Y home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa ten feet.
Mm. Mm. Bali bro, yung dalawang gold, gold, gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, oh, sige bro, sige bro.
Yun bro.
Ta tapos bro, ti ten feet bro, uh, yung lalim niya bro, ten feet po.
Oo bro. Pagka abot ng ten feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oh.
Dalawang gold, gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung uh, isinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ah, ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng uh, alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Kabalot pa yun, iba yun bro. At tinanggalan namin bro.
Mm. Mm. Ah, so ano bro, ah, dahil po sa dalawang gold bars yan, ah, ano yung anong plano ng grupo nyo? Ah, ah, wala ba kayong ano, wala ba wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Ah, wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro.
Ah, as aha, ganun ba?
Kami-kami lang ng mga kagrupo ko.
Sige bro, ah, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa sa Davao de Oro. So kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita niyo dito sa uh, YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number zero nine two six two six three two eight four three. So yan po, no? Uh, yung una po natin gagawin ay yung ating lagyan na ng chamber. So itong video na ginagawa po natin, yung in-insert po natin, ay sila po yung nagpapatunay na nakakuha po sila, ha? So ito, uh, dito po yung chamber, ha? Ito po yung chamber. So sampu po. So panoorin ninyo kasi may nagtanong pa. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Kasi may nagtanong pa na ano raw yung ano, ilang ikot. So panoorin niyo itong video na ito. So ito ay ten counts po ito, no? So ten, ten counts po ito. So panoorin niyo ito mabuti. Hmm. ten counts. Yan.
Ayan na. Ito naman. Ayan. Hmm. So dito, ito ay forty-nine, no? So dito na forty-nine. So panoorin nyo, ito ten counts at at lagyan po natin ng lagyan na ng ano, ng bolt. At dito naman ay ten counts, ha? Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine. Ayan, forty-nine na. So, bilangin po natin ulit para makasisiguro po tayo na ito po yung binubod po natin ay sakto pong forty-nine, no? So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight. Ano pa ng isa? forty-nine. So, yan po. So, dito. So, ito, lagyan po natin ng electrical tape. Yan. Yan. Sige na.
Tapos, balik naman tayo. Diba, forty-nine. At pabalik naman ay forty-seven, ha? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven. So, forty-seven. So, putulin po natin. No? Putulin po natin. Kasi forty-seven na. Yan. Pagkatapos, iganon po. Yan. So, ito naman ay ganyan. So, ito na. So, <clears throat> si number twenty-one ay gagamitin po natin. No? Number twenty-one ay gagamitin po natin. Uh, yan. So, ito. Dito po natin i lagay, no? Dito. So, mga four. Yan. one, two, three, four. Pero hin-, pwede na hindi niyo ito bilangin, ha? No? So, ganun lang po natin. Pwede lang po hindi natin bilangin. Kasi, nag, ano po tayo sa eskwela. So, kailangan ay nasa five inches po yung haba na buburan po natin ng wire, magnetic wire, ha. five inches po yung haba po natin na buburan. Lagyan po natin ng wire, magnetic wire. Yan. Ganun lang, oh. Ito po ay malakas na po ito, no? Yan. Hmm. Yan po. Ayusin po natin.
Kailangan na hanggang dito mabubunot natin. So sana sa baguhan po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video tutorial tungkol po sa ating gold locator. So kapag may mawala kayong jewelry, pwede niyo ito gamitin, no? Pwede niyo ito gamitin. So yung mga ano, mga kabtangan ng mga sinaunang ninuno niyo, pwede niyo ito gamitin, no? Para mahanap ninyo. So ito. Ito na. So, yan. Naka five, no, siya. So ito kailangan po natin na lagyan ng fuse glue. So patuyuin lang po natin. So, madali lang ito gawin mga ka-T H. Hmm. Yan, patuyuin lang po natin para ma ano po siya, para makadikit po. Yan. So putulin po natin dito. Bakit pinuputol po natin? Dahil maglagay po tayo ng, ay ito po, ilagay po natin dito. Hmm. Para itali po natin sa sa ano, dito. Yan. So, dito. Itali po natin. Yan. Ganun po natin. Hmm. Nakita nyo ba? So, ito. So dito naman, ganyan natin. Pero dito, huwag niyong kalilimutan na lagyan po natin ng stick glue. So, antayin na po natin na maano, kasi yung stick glue po natin ay wala pa na on. Wala pala na on. So, ito.
So lagyan po natin ng ano ito, stick glue, no? So ganun po natin. At dito. Ay, ano pa lang ano. Ayan, dito lagyan po natin. Ayan. So ito. Ganun po natin, no? Pero kapag gusto kayong bumili po sa mga locator po natin na ginawa, uh, mag-chat lang kayo. O di ba kayo tumawag lang sa cellphone number zero nine two six two six three two eight four three, ha? So para ano, yan. So yung ating item, yung ating itong ating mga gadget ay mga uh, yung ating gadget na ginawa ay registered na po tayo sa D T I, no? So registered na po tayo sa D T I. So, ibig sabihin yun, yung ating mga item ay legit po. Ha? So ito. Dito naman, lagyan po natin. Tingnan po natin mga ka-T H. Ito po yung malakas. Pinapalakas po natin yung ating load, yung ating detection. So ito, ganun na po. Itali na po natin. Yan. Tapos putulin po natin. Tapos hmm, lagyan po ng stick glue. Yan po, no? So, antayin na po natin na matuyo po ito para ilagay po natin. At dito, lagyan po natin ng ano. So, ito lang po.
Hmm. Madali lang po ito gawin, no? Yan, patuyo na po natin. So ito, tuyo na po siya, no? So ito ay lagyan muna natin ng load dito para siya po yung magsasagap. Uh, bali siya galing dito yung load ng gold, at ay, ito, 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 ito po yung magsasagap ng gold, ng radiation ng gold. So dito, lagyan po natin ng load dito para ano, para mas malakas po yung ating detection. So ito, lagyan po natin ng load dito ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, forty-nine. Ito, babalutan po natin para yan. So, balik naman tayo. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight. Yan, putulin natin. Tapos, yan, lock. At lagyan ng ano, pangdikit. Hmm. So yan, patuyuin na po natin ito. Ano? Yan.
So ito na, no? So ngayon ay ilagay po natin siya dito, no? Dito sa loob. Yan po. At lagyan po natin ng bolt, no? Ito. Yan. So ito na. So dito sa loob, lagyan po natin ng stick glue. Yan. Dito naman. Yan. At dito naman. Yan. Yan po, no? So hintayin na po natin na matuyo po ito para hindi na po siya gumalaw, ha? So, yan. Para matry po natin ngayon. Dito. So yun na, no? Medyo pwede na po ito gamitin, ha? So ngayon, lagyan po natin ng bolt para matry po natin. Tapos ito. Ayan na. No, so i-try po natin ngayon kung ito ba ating ginawa ay accurate po ba, no? So try po natin. So ito na mga katets, no. I-try po natin sa ating jewelry kung gagana ba siya o hindi. So wala pong bala, no? No? Wala pong ba- bala na ilagay po natin at dito, yan, no. So, so ito na po, no. Try po natin. Yan. Malas, malakas po siya.
Dito. Yan. Itapat po natin. Maikot siya. Oh. Diba? Lalo na kapag yan, malakas po siya. Oh. Tatapakan natin. Yan. Ano. Ganun po natin kung ikot ba siya. No? Kasi tinapakan po natin eh. Hmm. So, yan lang po, no? So, ito po yung ating uh, mini single upgraded, no? Mini single uh, antenna upgraded, no? So, ito po. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana sa baguhan po sa aking YouTube channel. Uh, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated po sa aking mga bagong upload na video. So, maraming salamat po sa inyong mga katets.